Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live namin ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Nakabilang ang himpilan ng DZRH sa listahan ng pinakapinagkakatiwalaang media outlet sa buong Pilipinas. Patunay lamang ang patuloy na paghahatid ng serbisyo publiko sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga mapagkakatiwalaang mga balita. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Pamela Adriano.
Pasok ang DZRH sa mga pinagkakatiwalaang media outlets sa bansa batay sa 2024 Pahayag Survey ng Publicus Asia Incorporated. Isinagawa ang survey para sa 10 most trusted media outlets para sa unang quarter ng 2024 noong March 14 hanggang 18 na nilahukan ng 1,500 respondents sa buong bansa. Pumwesto sa pangwalo hanggang pangsyam ang DZRH matapos makakuha ng 32% total high trust rating. Patunay ang hindi maikakailang tapat na pagseserbisyo para makapaghatid ng totoo at mapagkakatiwalaang balita para sa mga Pilipino. Nanguna naman sa listahan ng pinagkakatiwalaang media outlets ang TV network na GMA7, sunod ang Philippine Daily Inquirer at pangatlo ang Manila Bulletin. Para sa DZRH TV, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Ipinanawagan ni House Speaker Martin Romualdez sa Department of Foreign Affairs at Department of Migrant Workers ang kaligtasan ng mga Pinoy seafarers. Ang iba pang detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Milky Rigonan.
Nanawagan si House Speaker Martin Romualdez para sa mapayapang resolusyon sa insidente ng pang-aagaw ng Iranian authorities sa isang Portuguese flag container ship kasamang apat na Filipino seafarers. Ayon kay Romualdez, mahalaga na matiyak ang kaligtasan ng apat na Pilipinong tripulante na sakay ng MSC Aries na inagaw ng Islamic Revolutionary Guard Corps ng Iran noong Sabado ng umaga sa Strait of Hormuz. Tiwala naman si Romualdez na gumagawa ng hakbang ang Department of Migrant Workers base na rin sa direktiba Ni Pangulong Bongbong Marcos na tulungan ang pamilya ng mga tripulanteng Pinoy. Sabi ni Romualdez, sa ngayon, naipag-ugnayan na ang DMW sa Department of Foreign Affairs, may-ari ng barko, operator at manning agency para makalaya ang mga Pilipinong tripulante. Dagdag pa ng House Speaker, mahalaga ang kooperasyon at mabilis na pagkilos para sa mapayapang pagresolba sa sitwasyon. Base sa mga report, sapilitang kinuha ng RIG Special Naval Force ang MSC Aries malapit sa Strait of Hormuz dahil sa umano'y kaugnayan nito sa Israel. Kinumpirma rin ng operator ng barko ang pagkuha ng cargo ship at nakipag-ugnayan na sila sa mga otoridad para mabawi ang barko at matiyak ang kaligtasan ng 25 crew members nito kasama na ang apat na Pilipino. Para sa MBC TV Network News, ako si Milka Regunan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, magtutulungan naman ang MMDA at PhilHealth para palawigin pa ang healthcare services sa buong Pilipinas. Mas mabibigyan raw ng mabilis na aksyon at inisyatiba sa mga programang pangmedikal ang maibibigay nito sa mga Pilipino. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Magtutulungan ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA at Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth para palakasin ang pag-promote ng healthcare services sa Pilipinas. Sa pinirmahang Memorandum of Agreement ng dalawang ahensya, tutulungan umano ng MMDA ang PhilHealth sa pag-promote ng kanilang iba't ibang mga benefits at services sa tulong ng digital at non-digital platforms ng MMDA. Ayon kay PhilHealth Chief Executive Officer Emmanuel Ledesma Jr., mas palalakasin na rin umano nito ang pagkakaroon ng access sa mga programang hatid ng ahensya, lalong-lalo na sa buong National Capital Region. Dagdag pa nito, sa tulong ng partnership na ito, mas matutukoy pa natin lalo ang mga pangangailangan ng ating mga kababayan, partikular sa medikal at upang mas mapabilis din itong matugunan. Samantala, kinilala naman ng PhilHealth ang MMDA bilang Konsulta Package Provider o KPP na siyang kauna-unahang non-hospital, non-LGU at non-uniform government health facility. Ayon naman kay Clinic Head Dr. Annabel Ombina, mahigit sa 8,000 kawani ng MMDA ang makikinabang sa libreng konsultasyon hatid ng partnership at accreditation nito. Nagpaabot naman din ng pasasalamat si MMDA Acting Chairperson Don Artes at nangako na patuloy nitong susuportahan ang mga hakbang at programa ng PhilHealth, lalong-lalo na sa paghahatid ng impormasyon. Libo-libong mga trabaho ang alok ng bansang Romania sa mga Pinoy. Yan ang masayang ibinalita ng Romanian Ambassador to the Philippines kasabay ng selebrasyon ng Philippines-Romania Friendship Week. Ang mga detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Libo-libong trabaho ang naghihintay at alok sa mga Filipino sa bansang Romania. Ito ang masayang ibinalita ni Romanian Ambassador to the Philippines, Raduța Dana Matache, sa inilunsad na unang Philippines-Romania Friendship Week kasama ang Department of Migrant Workers o DMW. Nangangailangan ng European country ng truck drivers, factory workers, caregivers, mga empleyado sa manufacturing sector at iba pa. Ayon sa Romanian Ambassador, karaniwang nasa €900 o katumbas ng 54,000 piso ang buwan ng sweldo ng mga ito bukod pa sa matatanggap ng mga benepisyo. Tiniyak naman ng opisyal ang kaligtasan ng mga Pinoy worker lalo't malapit lang Romania sa Ukraine at Israel. Sa kasalukuyan, mayroon ng mahigit sa 2,000 Filipino migrants sa Romania na karamihan ay mga skilled workers. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme, sama-sama tayo, Pilipino.
Magsisilbing observers muna sa ngayon ang bansang Japan sa Balikatan Exercises 2024 ng Pilipinas at US. Kasabay nito, may 13 pang observers na darating sa bansa na tumugon sa imbitasyon ng Armed Forces of the Philippines. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Adniel Parosa.
Inimbitahan na ng Armed Forces of the Philippines ang Japan para makibahagi sa Balikatan exercises sa susunod na taon. Ayon kay Colonel Mike Logico, Executive Agent ng Philippines United States War Games, gahol na sa oras ng Japan para makasabak pa sa Balikatan ngayong taon. Pero magpapadala pa rin naman umano ng observers ang East Asian country na kasama sa 14 na bansang inimbitahan at tumugon sa imbitasyon para magmatsyag sa bilateral exercises. Sa press briefing sa Campo Aguinaldo, inamin ni Logico na good move ang inilutang ni Pangulong Bongbong Marcos na pagsama sa Japan kasunod ng trilateral summit nito kasama ang Pilipinas at Amerika para igiit ang tindig sa Indo-Pacific region. Sa ngayon, makakasama ng AFP at US Indo-Pacific Command sa 39th edition ng Balikatan ang Australian Self-Defense Force at French Royal Navy na magpapadala ng frigate sa multilateral maritime exercise sa dulo ng exclusive economic zone ng Pilipinas.
There are those exercises. We are expecting the main body of the Balikatan participants to start arriving beginning today. But our ballpark figure is around the 16,000s. What's not included there sa 16,000 is the participation of the Australian Defence Force, the ADF, and the Marine Nationale, the French Navy, which will also be coming in. They will be sending a frigate during the multilateral maritime exercise.
Bukod sa mga kaalyadong bansa at 14 na observer, kasama rin sa War Games ang Philippine National Police, Philippine Coast Guard at iba pang ahensya ng pamahalaang may stake umano sa national security. Aarangkada na ang sinasabing pinakamalaking Balikatan drills kasama ang higit 16,000 sundalo sa katapusan ng kasalukuyang buwan. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.
Magbibigay naman ng karagdagang prize money na nagkakahalagang 5 milyong piso si Pangulong Bongbong Marcos para sa mga nagwagi sa Tourism Champion Challenge ng DOT. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Mili Borja.
Dadagdagan ni Pangulong Bongbong Marcos ng 5 milyong piso ang prize money sa bawat isang nanalo sa nagdaang Tourism Champion Challenge ng Department of Tourism. Ayon sa Pangulo, magandang polisiya ito na mag-invest lalo na't isang oportunidad din ito para sa mga nagnanais magbigay karangalan sa bansa. Dagdag pa ng Pangulo, ang Tourism Challenge na ito ay isang hakbang na mas makalilinang ng pagkamalikhain ng bawat Pilipino na mas ikauunlad ng ating turismo. Nagpaabot naman ng pasasalamat si PBBM kay DOT Secretary Christina Garcia Frasco at sa Tourism Infrastructure Enterprise Zone Authority o TIEZA sa patuloy nitong matagumpay na pagpapatupad ng mga programang pang-turismo para sa bansa. Nangako naman ng Pangulo na patuloy nitong susuportahan ang adhikain ng kagawaran at patuloy aniya itong magpapatayo ng mga infrastruktura para sa mas lalong ikauunlad ng industriya. Matatandaang noong nakaraang taon, nakapagtala ng mahigit 5 milyong turista ang bumisita sa bansa. Doble ito sa itinaas noong 2022 at ngayong taon naman, nakapagtala na agad ang Pilipinas ng mahigit sa 1 milyong turista sa unang 2 buwan pa lang ng taon. Target naman ng DOT na magkaroon ng mahigit sa 7 milyong turista ang bumisita sa bansa ngayong taon.
Kinilala ang lungsod ng Calamba sa Laguna bilang may pinakamalinis na hangin o cleanest air sa buong bansa, gayon din ika-6 na pwesto naman sa buong Southeast Asia. Ang iba pang detalye alamin sa report na ito. Itinanghal bilang cleanest air city at less polluted ang lungsod ng Calamba sa buong bansa at ika-6 naman na syudad sa buong Southeast Asian region. Ang 2023 IQAir World Air Quality ang sumuri sa mahigit 7,000 syudad sa buong mundo at mahigit 350 regional cities naman sa Southeast Asia. Sa kanilang pag-aaral, nakita na ang Air Quality Index kung saan ang may pinakamababang laganap na tinatawag na air pollution kung saan mayroon lamang 8.2 average micrograms per cubic meter air ay ang Calamba sa Laguna sa ika-6 na pwesto sa buong Southeast Asia. Napabilang din sa listahan ng Carmona sa Cavite na nasa ika-9 na pwesto at Balanga, Bataan naman na nasa ika-11 pwesto. Ayon kay Supervising Environmental Management Specialist ng Calamba City Environment and Natural Resources Office, Ron Martin Reyes, mas paigtingin naman nito ang mga regulasyon at hakbang upang mas makaiwas sa mga tao sa labis na paggamit ng plastic. Aniya, mayroon na itong mga kasalukuyang ordinansa patungkol sa paggamit ng plastic at ire-revise aniya ito upang mas lalo pang ipromote ang mga alternatibong paraan kaysa sa paggamit ng plastic. Dagdag pa nito, bubuo ang lungsod ng Task Force KKK o Kalikasan at Kalinisan para sa Kaligtasan na siyang magsasagawa ng mga cleaning operations at magbabawal sa mga mahilig magsunog ng basura dahil isa anya ito sa mga nakakadagdag ng polusyon sa Pilipinas. Noong 2018, matatandaang nagawaran na rin ang lungsod ng Calamba bilang cleanest air city sa buong Southeast Asia na may tala ng 9.2 micrograms per cubic meter air o Air Quality Index. Bukas na para sa mga nagnanais na mag-apply at makapasok sa University of the Philippines o UP ang UPCAT applications para sa academic year 2025 to 2026. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Opisyal nang binuksan ng University of the Philippines ang aplikasyon para sa UP College Admission Test o UPCAT. Maaari nang mag-apply ang mga grade 11 student na inaasahang nasa grade 12 na kapag kumuha ng UPCAT para sa academic year 2025-2026. Kailangan lang magsumite ng Form 1 hanggang May 15 sa pamamagitan ng website na upcat2025online.up.edu.ph para makapag-exam sa August 10 to 11 at para rin sa iba pang impormasyon. Binubuo ang pagsusulit ng apat na subtest para sa language proficiency at reading comprehension, sa English at Filipino at sa science at mathematics. Inabisuhan ng mga paaralang mag-fill out at kumpirmahin ang kanilang estudyante sa Form 2A portal mula April 15 to May 22 para sa test permit na ilalabas sa Hulyo.
At the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Rookie K-pop girl group na UNIS na kinabibilangan ng tatlong Pinoy Pride Talents, all set na sa kanilang kauna-unahang fansign events sa Cebu at Manila. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz alamin sa report ng ating Showbiz Angel.
Matapos mag-debut last March ang 8-member K-pop girl group na UNIS sa ilalim ng FNF Entertainment, all set na ang grupo para sa kanilang kauna-unahang fansign event sa bansa next month. Ang UNIS na binubuo ng 3 Pinoy Pride Talents na sina Elisia Parmisano, Jelly Danka at Filipino-Korean na si Yeonju kasama sina Yuna, Kotoko, Sowon, Yuna at Nana pasasayahin ng fans sa kanilang fansign Philippine Tour na gaganapin sa May 4 sa Ayala Center, Cebu, habang May 5 naman sa Metro 10 Convention Center para sa kanilang Manila fans. Batay sa anunsyo ng CDM Entertainment nitong April 12, nagsimula ang album selling na magsisilbing access sa event. Ang isang set ng We UNIS ay naglalaman ng 4 albums at may perks gaya ng high touch and 1 raffle entry for fan sign slots, group photo op, and signed items. Bisitahin lamang official social media accounts at website ng CDM Entertainment para sa iba pang detalye. Ang UNIS ay nabuo sa ilalim ng reality survival show na Universe Ticket sa South Korea. Ang kanilang first mini-album ay binubuo ng mga kantang What You Need, Dream of Girls, Butterfly's Dream, Dopamine, and of course their debut song, Superwoman.
Trust me. I got power, I'll take you under. 날 쫓아낼 정도 모르니 이 순간도 baby Oh yeah, I got power.
Speaking of Superwoman, kamakailan lang pinusuan din ng fans ang dance collab ng UNIS member na si Alicia kasama ang kanyang pinsan na si Marcos na siya namang youngest member ng All-Filipino Global Pop Group Horizon. Habang noong nakaraang linggo lang, naglabas ang UNIS members na sina Jelly, Alicia at Sawa ng kanilang cover ng trending song na Pantropiko ng P-pop group BINI. Para sa MBC TV Network News, ito po ang iyong Showbiz Angel Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat nyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay syempre ang pagkakasama muli ng himpilan ng DZRH sa mga pinakapinagkakatiwalaang media outlet sa buong Pilipinas. Patunay lamang ito ng patuloy na pagbibigay ng tapat at buong pusong serbisyo sa paghahatid ng mga totoo at napapanahong mga balita ng DZRH. Siyempre, para sa mga Pilipino. Siyempre, dahil na rin sa patuloy ng pagsisikap ng mga bumubuo sa himpilan, ay patuloy na nakakasama ang DZRH sa mga listahan ng mga nangunguna at pinagkakatiwalaang naghahatid ng balita sa buong bansa. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.